Ang kaaway na hindi nakikita ang siyang pinakanakakatakot sa lahat. Wala kang kamalay-malay at wala kang kaalam-alam na nandiyan na pala sa tabi mo at sasakmalin ka na lang. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit nakakalikha pa ang isang tao ng ganitong uri ng kaaway? Gayong wala ka namang hinahangad kundi ang ikabubuti ng lahat. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan ang kinupkop sa isang estrangherong bayan, kinalinga at inalagaan, anupat sa laki ng pag-ibig niya dito bilang kapalit, pinangunahan niya ang pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan, hanggang sa tuluyan na siyang iluklok bilang kanilang pinuno, isang magiting na pinuno na nakatanggap ng pinakamataas na pagkilala mula sa kanyang mamamayan. Ngunit sa araw na iniluklok siya sa mas mataas na posisyong nararapat para sa kanya, ito na rin ang naging huling araw niya sa larangan ng paglilingkod at nagwakas ang kanyang kasaysayan sa kamay ng mga hindi nakikitang kaaway. Ang kwento ni Casimero Ruiz Padilla Senior o yung tinaguriang Adopted Son of Camarines Norte. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa mundo ng pelikulang Pilipino, politika, palakasan, at paglilingkod bayan, ang angkan na siguro ng mga Padilla ang isa sa mga nauna. Nagsimula ang kanilang kasaysayan sa mga nasabing larangan simula pa noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo hanggang sa pagpasok ng ikalabing siyam na siglo. Nagsimula ang lahat sa lalawigan ng Bulacan kung saan nakilala ang pinakanuno nila na si Jose Galvez Padilla Senior o yung mas nakilala bilang aktor sa screen name na Mario de Cordova na gumawa ng kasaysayan bilang congressman, governor at artista hanggang dekada kwarenta. Mula sa kanyang lipi, lumabas ang ikalawang henerasyon ng mga Padilla na sina Carlos Padilla Senior, Jose Padilla Junior, Consuelo Osorio, Maria Clara Ruiz, Mariano Padilla, Amado Cortez, Pilar Padilla, Cristina Aragon, Angie Padilla, Oscar Padilla, at si Roy Padilla Senior na siyang topic natin ngayon.